Pare, good morning, good morning. Morning. What's that?
Panibagong araw, panibagong ano.
Panibagong araw, panibagong vlog. <laughs> Aray ko.
Panibagong hulog.
<laughs> Panibagong araw, bukas ay July na. So,
Panibagong pakikibakang isang buwan.
<laughs> Panibagong ipon. Sipag lang, katambay, sipag lang. Hindi tayo pwedeng huminto dahil ano eh, marami pang umaasa sa atin. Ha? Utang lang. Eh, trabaho naman tayo eh.
Oh, utang ka lang.
Pambayad naman eh. Utang lang ng utang, tas trabaho lang tayo ng trabaho. Di ba, Dicio?
Oo, importante, may utang.
Kaya, Oo, tama.
May pambayad.
At saka nagtatrabaho ka para
Isipin yung pambayad para magka-problema yung inutangan mo.
Oo. <laughs> Mahalaga, iniisip mo naman na babayaran mo sila. Hindi nga lang alam kung kailan. Ayun yun eh. Sige, sige. Ingat, ingat mga katambay. Good morning. Happy Monday, happy Monday. Happy Monday. Okay.